Ang tubig kinakaon, dili giniinom. Ah. Pero mga idol, ayo,
Doon ay.
pero mga idol, natawa na to, kulang ba sila og sabon kabo mga idol.
Sabon na basing sabon may kagil sa bulog. Di manghulam mo, panghulam. May mga baga pag mga naong. Asin yummy.
Asking yummy.
Asin good.
Oh, wala may ari kabo mga idol. Kabo. Wala may ari kabo mga idol, kung ligo we, sabay. Idol. Oh, tara. Oh, gamo na. Gamo ta kay na. Lagi. Mga idol, oh, gamo na mga idol. Gamo. Ah, di na ligo ta. Ligo sa may kay usa ka bulan umiligo. Oh. <laughs> Oh, there is video na kami diri sa mga sa mga sa mga punto mga idol. So natay nakakuan diri mga idol.
Balik.
Oh, balik siya mga idol kay naulaw mga idol.
Nawala sa kamera.
Ulaw siya mga kamera.
Yan siya kadayo.
Di kay
Ayaw lagi ko apil.
Kaon.
Dito. Daghan mo balay dire. Daghan na kay mga balay dire mga idol. Ato niagi mga idol nga kuan, wala pa ni mga balay dire mga idol. Karon daghan na.
Candle.
Biis. Ha? Nabiis kay pichik na to. Mas.
Skin yummy.
Yummy.
Asking good.
Asking good.
LanMaYou T V. Christian.
Naalala niyo mga idol. Dong ano mga idol? Nung nag-accept challenge kami mga idol dito sa dito no. Tae ng kalabaw mga idol.
Oh, tae.
Diyan kami naghanap mga idol. Tae ng kalabaw. Tapos dito na kami yung una video namin dito, yung una namin vlog dito mga idol.
Yan.
Dito may nag-vlog ng tae ng kalabaw. First vlog namin mga idol. Ngayon two thousand twenty-three mga idol no, nag-vlog ta. Ngayon twenty-four na mga idol, mag twenty-five na mga idol.
Hmm.
two hundred.
Mga idol.
Gago.
Kinyami.
Yay kadong asking yummy. La kanindota liguan di ay.
Karon, tatatis tabay.
Dana nastabay.
At tayo ay nakaligo walay dala ba?
Buah.
Ano, nana mis tabay mga idol. Karon mga idol, maligo ta.
Gamit bato ang sabon.
Gamit lang ang ating kalbe. Ah, balde.
Yan.
O balde.
Ang balde oy.
Maligo ta idol kay oh.
Bulag ba? Bulag.
Yan, lubot. Hugas. Hmm.
Ah. Ito eh. Ilaw isa to. Ito isa pa.
Ano ha?
Ito isa pa, ay dapat liguan.
Sige. Ligo.
Liguan ay isa pa. Ay dapat languyan. Languyan.
Wow.
Askim yummy. Askim good. <laughs>
Maghugas ka ng puwe. Puwe.
Puwet.
Puwe.
Wala dito mga idol. Tabay na yung mga idol. Nagtawa ninyo. Tabay na. Ha? Tabay. Tabay, tabay. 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 Tabay.
Sino kalaban mo?
Ah.
<laughs> Sino kalaban mo?
Ang kalaban ko ay ako. Askim yummy. Ah, tinubdan. Idol oh. Tubod. Kamo. Kamo taga Maynila. Hilas kayo mo, di mo mukha ah, di mo minog mineral, di mo mukhang tubig. Ah, kanon di tubig? Adili. Kanon tubig?
Dili mainom.
Taga mas squatter.
Hindi pod.
Taga squatter. Taga Maynila. Dili mo inom og tubod. Dili mo inom og tubod. Dili mo inom, dili mo kaog tubig. Kami. Kami.
Pwede ma mausap?
Mo inom og tubod. Mo inom og tubod mga idol. Mo inom og tubod. Mukaon mig tubig. Ah, ah, ang tubig kinakaon, dili giniinom. Ah. Wala. Wala.
Per.